Wala silang alam. Wala silang alam kung ano yung mga pinagdadaanan mo araw-araw. Wala silang alam kung gaano kasakit yung mga nararamdaman mo ngayon. Wala silang alam kung ano yung kaya mong mga isakripisyo para sa pamilya mo. Wala silang alam na habang sobrang saya mo tingnan sa panlabas, durog na durog ka na pala sa loob. Wala silang alam na nahihirapan ka na rin pala sa buhay. Wala silang alam na may problema ka ring dinadala na hindi mo alam kung malalagpasan mo ba. Wala silang alam na kahit mag-isa ka sa pakikipaglaban sa buhay, mas pinipili mo pa ring magpatuloy para magampanan mo ang role mo sa buhay ng mga mahal mo. Akala kasi nila, lagi kang masaya kasi palagi kang nakangiti. Akala nila, marami kang pera dahil may trabaho ka. Pero yung hindi nila alam, pagod na pagod ka na pala. Kana bitong magdungan ang kakapoy, lungkot, kanang kamingaw, and disappointments nga wala ka kabalo sa situation. Samot na nga layo ka sa imong pamilya para lang ma-provide ang mga kinahanglan nila. Tapos, you think na wala ka nang makakapitan, na wala ka nang malalapitan, na wala kang masasabihan ng iyong mga problema. Pero alam mo, kahit ganun pa man, tuloy pa rin dapat ang laban. Dahil hindi ka nag-iisa. Because there are also some people who are fighting their silent battles every day. Still, they manage na tumayo sa sarili nilang mga paa.
You know what? Sometimes, the strongest among us are the ones who smile through silent pain, cry behind closed doors, and fight battles that nobody knows about. And remember that one day, you will tell the story of how you have overcome what you are going through. Your experience might be hard now, but soon it will be an inspiration to others. Kini si Sugar Dolly, ang hugot babe ng Iligan City. Moingon, padayon. Because there's always a reason to keep going. Sa programang Emotions Going Wild, diri gihapon.